Na ano? Yung singanin ko na. Ay, buhi pa. Buhi pa. Buhi pa mga kabuhay oh. Ibsan. Lah. Huh? Ah. Buhi pa eh. Lah, buhi pa gino. Kana ko buhi oh. Lah. Yun oh. Yun oh.
Short mo na eh. Good morning mga kabuhay. So, ato kami ngayon, no? Ang team. Dito kami ngayon sa gitna ng dagat. Sa nami karon diri ah. Ito lang Bisaya man ang klaro. Ang daghan kayo mi, bay-ubay mi ba nagati nagsabot mi nga manguan mi. Manginhas. No, nara. Na bahura o mga kabuhay oh, nasa kalagitnaan ng dagat. Ayun no. Malayo no. Malayo ito sa nayon. Yun, yun ang nayon natin, no. So ito yung bahura. Yun no, nasa unahan natin, malapit lang. So medyo marami-rami kami. Okay, so dagko bato eh. Yun no. Okay. So, ano siya ay bahura namo dire sa kalagitnaan ng dagat.
Oh, tama na.
Tama na. Ah, puno, puno. Ito, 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 kabuhay oh, isa pa. Ayun, seaweeds oh. Tingnan niyo mga kabuhay.
Wow.
Wow, ayan oh. Oh. Preskong presko yan. Sarap yan sinula. Sige. Yun.
Ayos.
Mamaya mga kabuhay. Yan, ano na halos sinula.
Wow.
Okay. Kabuhay oh, napakarami. Ito, ito, nandito pala yung mga, you know, preskong presko na saang oh. Yun oh. Ito mga kabuhay, sarap to. Yun oh. Yun. Oh, oh.
Wow.
Ito pa oh. Ito pa oh. Dami mga kabuhay oh. Oh.
Ito yung nagbigay ng sarap sa tinola.
Kasi ito na yung bahura namin dito. Sa kalagitnaan ng dagat. Ito pa oh, saang oh. Mapuno na sa ano sa lanran.
Pati mga itlog nukos gana puno dito.
Ito. Ito. Ito.
Yun, huli. Huli sa pukot. Yun oh. Wow.
Kaya di kita kapaigo ani.
Yun. Yun, napakalaki.
Nakapakalaking isda.
Okay. Okay.
Ini may sago
Aray. Oh, yan makabuhay. Yun ang buhay oh. Yun. Wow. Pugaw. Ah, kadag ko eh. Yun oh. Buhi kayo. Ah. Ah, nagkuha eh. Ah. Isda, isda. Grabe na isda din makabuhay. Okay.
Ah! Yun! Oh!
Yun, yun lang po.
Ayos!
Buhay oy.
Ah, pagid, pagid.
Okay oh. Buhay na buhay. Hubsan.
Hubsan?
Hubsan ng mga isda. No?
La, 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 la.
Grabe isda adre, nangubsan.
Abis tao. Pitik, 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 pitik.
Nangubsan mga isda na buhay, naghana. Oh. Grabe nangubsan ba? Buhay, buhay na itong.
Oh, lambat oh, may huli na oh.
Ano? Yun. Yun, oh, buhay na buhay. Yun, may huli na siya. May lambat tayo iniwan dito. Kaya may huli na siya. Yan na. Isda, isda na. Man. Yun.
Sapol.
Ah, nakapana na po itong isda. Oh.
Sapol, oh.
Yun.
Sapol.
Sapol, sa pana ang isda.
Sapol. Hubsan ba, amnagan? Uy, pana.
Mm, hubsan, ako igubas na rin makabuhay.
Uy, pana ni mga kabuhay.
Yan na. Yun. Sige. Yun, hubsan na.
Ayo, sapol.
Yun, sapol na naman.
Oh, diba na?
Bantol, lapu-lapo.
<laughs> Hey, sapol.
Sapol ang lapu-lapo.
Buhay kayo mga ito. Ito yung ito sa dagat.
Ito yung ito'y.
Yun, pumas, pumasok sa loob.
Agoy, hangat to.
Tara, tara, di nang pasok. So. Di nang pasok. Ayo, kunti ha.
Na.
Eman. Diha mo kupta noon. Atang pintong. Bira sa pinting.
Huli ah. Ang dami na.
Ang dami.
Dali, dali. Dali. Dali, barong, oh, barong sana eh, indong. Yun oh.
Tamayo, ba tamayo?
Dili. Indong, indong.
Tamayo. Tamayo na.
Di eh.
Indong.
Indong.
Indong. Indong.
Wow.
Indong.
<laughs> Ang laki. Buhay na buhay yung indong.
Ha?
Yan na.
Grabe na oh.
<laughs> Yan na.
Indong, di ka na basig ka mo ha.
Indong, indong. Haman, haman. Pugaw.
Ano?
Sige.
Lapo-lapo. Ah.
Wow, buhay na buhay ang amigo.
Wa ba wa. Ah.
Ah!
<laughs> Ay, ato pa na na kuan. Ah.
Ay, bahog.
Nabaog mga kabuhay.
Yun.
Na utso na.
Otso.
Utso na.
Hapit na masiti.
Hala ka mga kabuhay oh.
Okay. Naghalis na kabuhay, ngubsa kabuhay eh.
Ah.
Uy, oh. Eh, buhay pa oh. Oh.
Iyang gyud na yung kuan. Medyo kuan.
Ano? Ano? Buhay, buhay oh. Ito. Ito pa. Short mo na.
Panig ay.
Short rin oh, ito. Kana oh, buhay oh. Lah. Yun oh.
Panig.
Yun oh. Lah. Short mo na. Short rin ito. Grabe na kana. Mga kabuhay oh.
Ah, nagko pa ni.
Short yun.
Aba, kuya.
Wala, unsa? Gi pugaw oh. Na ano? Yung singanin ko na. Ay, buhay pa. Buhay pa. Buhay pa mga kabuhay oh. Ibsan. Lah. Huh?
Ah. Buhi pa eh. Lah, buhi pa gid oh. Asa na ron? Pugaw ni sa mga adre mga kabuhay. Pugaw ni siya, nahabsan.
Ay lagi mamatay dahil.
Oh, grabe oh.
Ano ka na kana tani sa pasdak niyo no? Oh, si lawom no.
Oh. Ah, dag dag ko. Mas bayo nung gini siya. Ayun ah, mga kabuhay oh. Lah, sa isda as. Wah. Okay, konta. Tama, tama. Ah, nakalayot pa gid. Abula pintik mga kabuhay. May tama no? May tama na mga kabuhay. Ano nang dakpo mga kabuhay, kay may tama na. Ito. Bisan. Mayo. Isok.